Welcome back po sa ating channel. O M G! It's Showtime, papalitan ng It's Your Lucky Day, na pangungunahan ni Luis Manzano,Alamin natin kung ano ang reaksyon ng mga netizens sa balitang ito. Nitong ikaapat ng Oktubre na umapila ang programang It's Showtime sa Office of the President at hinihintay nila ang sagot. Habang naghihintay ng sagot ay nagte-taping na pala ang pansamantalang papalit sa Kapamilya Noontime program na ang hosts ay sina Luis Manzano, Robi Domingo at Melai Cantiveros base sa report ng programang Cristy Ferminute, kamakailan. At kaninang tanghali ay binanggit na ni Nanay Cristy Fermin sa kaparehong programa kasama si Romel Chika sa Radyo five ninety-two point three True F M na may titulo na ang programa papalit sa It's Showtime. Bungad ni Nay Cristy, It's Your Lucky Day, ang titulo ng programang pansamantalang papalit sa It's Showtime, ayon sa aking source. Magsisimula raw ang It's Your Lucky Day sa ikalabing apat ng Oktubre, Sabado hanggang ikadalawamput pito ng Oktubre, Biyernes bilang kabuuan sa labindalawang araw na suspension na ipinataw ng M T R C B. Komento naman ni Romel Chika na bakit wala pang anunsyo ang A B S C B N tungkol dito, baka naman daw laban o bawi ito. Baka naman kasi hinihintay din ang sagot ng Office of the President bago magbigay ng official statement ang Kapamilya Network. Anyway, sabi ni Nay Cristy, It's Your Lucky Day ang titulo at ang tagapamuno nito na magiging kapitan ay si Luis Manzano, Lucky, eh, diba? Pero may nadagdag magaling na komedyante, anak Romel Chika, kasama si Long Mejia. Alam naman natin ang mga atake ni Long Mejia, diba? At syempre po ang mga teen stars ng Star Magic A B S C B N. Ang kwento ng aking source, didikita ng todo-todo yung dating atake ng Eat Bulaga, E A T na ngayon, susugurin nila ang mga barangay, so makakalaban din ito ni Mayor Jose Manalo, at saka ni Wally Bayola, pahayag ng C F M host. Sugurin na pala sa mga barangay ang labanan ngayon, saad naman ni Romel Chika. Say ulit ni Nay Cristy na baka ang maging punchline ng It's Your Lucky Day ay, ito ang maswerteng araw ninyo. Samantala, ikadalawamput apat ng Oktubre ang fourteenth year anniversary ng It's Showtime, pero sa Nobyembre na raw ito dahil tatamaan ng labindalawang araw na suspension.
Ang palitan naman ng komento ni Nanay Cristy at Romel Chika na paano kung tumodo sa ratings ang It's Your Lucky Day, dahil nagustuhan ito ng manunood, paano na ang It's Showtime? Pero maliwanag naman kina Luis, Robbie at Melai Plus Long na pansamantala lang ang It's Your Lucky Day, pero kapag nag-click nga ito sa lahat ay tiyak na ma-stress ang hosts ng It's Showtime, dahil pwede silang mawala pala.